human sa paghahilo sa libuan ka mga biktima sa rehiyon sa Caraga. Laing unong nasab ka mga tao ang nabiktima sa gisuspet sa food poisoning sa Zamboanga City. Ang unong ka mga biktima daling gidala sa Zamboanga City Medical Center human makasinati o pagkalipong o pagsuka-suka. Mato ni Dr. Jerome Barrera sa Zamboanga City Medical Center nga kanun, kantuna tuna og nudos ang gikaon sa mga biktima. Gaila ang mga biktima nga sila si Norman Manuel, Roderico Manuel, Junibert Sanchez, John Peter Magilan, Rodel Cruz ug Eduardo Tuban. Ning pagbalita, giimbestigahan pa sa Zamboanga City Medical Center Toxicology Department ang hinungdan sa pagkasakit sa mga pasyente o kung food poisoning ba ang nahitabo.